Ito na naman po ako at magbabahagi sa inyo ng isang panibagong lugar na naman dito at bagong develop sa Roxas Oriental Mindoro dito sa Tikling and Wawa. Tinawag ito na Tikwa dahil sa pagitan ng Tikling at Wawa. Dinevelop nila at ginawang parang Little Luneta. At kapag kayo pupunta dito, kailangan nyo rin magdala ng pera dahil meron din itong night market na kung saan para naman meron kayong mapagpipilian habang kayo namamasyal at iniikot ito. Kahit kung hindi nyo pa ito napapasyalan, li kayo at samahan nyo akong ikutin ito.
Hello to everyone, it's me again, CrismontejoTV, and welcome to my channel. Please like and subscribe and see you until the end.
Ito na nga po at tayo mag-start ng mag-travel patungo sa Tikling and Wawa na kung saan ay para makita natin ang bagong develop na sinasabi ko sa inyong Little Luneta dito sa Roxas Oriental Mindoro. First time ko lamang rin pong mararating ito.
Pero yan mo, tubigan lang ito dati, no?
Kapag may dito kami, sasakyan ka, no? Light pa sila.
At eto na nga po, sa madilim namin at mahabang paglo-long ride ay malapit na rin po nating marating ang ating pakay talaga na lugar. At sana ay maging successful ang ating pagra-ride na ito kahit na gabi at sa madilim ay nakita nyo ang view ng aming dinadaanan. Kaya't eto't sana'y ma-enjoy nyo rin ang lugar na aming sinadya dito. At heto na nga po at binabaybay na natin ang lugar ng Little Luneta dito sa Roxas Oriental Mindoro na tinatawag nilang Tikwang. Ngayon ay mas excited akong makita ito kung gaano kaganda. Kaya't sana'y ma-enjoy nyo rin ang panonood.
At uh, mga ito, at bako-bako pa. Kaya maswerte yung mga bahay dito. Karoon ng magandang kalsada. O, tingnan mo yan, oh. Tabing daan na ano na ito eh, yung pag nagla-high tide, abot na dito eh. Yan, oh. Pati ito, naging natambak ano.
Ganda nga ang ano ang
Yan, oh, tingnan mo, oh.
Kaya na rin ang mga kabataan. Liwanag kasi.
Ano ba yung sasakyan ko?
Kasi. Sige lang.
Biruin mo, ang laki ng inalwan nila. Ay samantalang ganyan yan, oh, oh. Ito, oh.
Yan. Bulihan dati.
Bulihan. Yan, oh, ganito, oh. Kanino yan ang, oh.
Sasahan at bulihan. Ganda.
Parang alimango. Pang, pag ay may alimango.
Hmm. Nagkaroon pa sila ng hanap buhay dito, no?
Oo. For sale, good price eh. Diba? Kita mo yan?
Mm. Mm. Kuhang-kuha ko nga eh, dahil sa may ulunan mo eh.
Ha?
Kuhang-kuha ko. Kasi ang taas sa ulo mo.
Oh, nagbabike ang iba, oh.
Ah, yan na yung ano.
Ayun na. Diba? Mm-hmm. Ganda ng ano. Ang ganda.
Hindi na tuloy alam ang tanong ng minamahal.
Ah, ang? Naka seven minutes na rin pala. Madilim mo makikita yan. Eh, panggabi lang tong view ko eh. Ganda pala ng ano. Hmm.
Para ba kaya pag pag sanay ka sa Maynila,
Pag, ah.
normal lang, gano'n.
Ito na nga po at tapos na kaming mamasyal at naibahagi namin rin namin sa inyo. Kaya't ito, ride na naman kami pauwi pabalik sa aming bahay or aming tahanan. Kaya't magta-travel na lang kami ng mga thirty or twenty minutes siguro mula dito. Kaya't eto, hope na na-enjoy nyo rin po dahil sa katulad po namin na mga buhay sa buhay probinsya na magkaroon ng ganitong magandang pasyalan sa gabi at pampalipas oras ay isang napakalaking bahagi po na sa amin ito. Kaya't hope na na-enjoy nyo rin po. Talagang nag-enjoy rin po kami.
Sa ano, sa pier papuntang ano, ano, yung pier ng ano, oh, Tanggay.
Ah.
Kita mo yung sa Catalina, di ba, ginagawa? Yan, dyan, dyan yung tagos. Ano yan, yung tubig ng kalsada, ang Catalina. Ano,
Budget.
budget.
It's me again, CrismontejoTV na nagsasabing pansamantala at magpapaalam sa inyo. At sana ay magkita-kita tayo sa ating mga susunod na episode. Bye-bye for now and God bless everyone. Thanks to all your support. God bless everyone and please like and subscribe.